Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon sa bayan ng Bansud. Magandang gabi po, mga kadilibilis. Babalik po ako ngayon sa bayan ng Bansud para i-cover at i-live ang laban nila doon. Bale dalawang games po ang laban nila doon. Dumaan nga pala ako dito sa Jong's Gas Station para magpagas. Ayan, sinashoutout natin si Kuya na nagsalin sa atin ng gas. Fast forward na tayo, mga kadilibilis, at mga ilang minuto naman ay nakarating din agad ako dito sa Bansud. Mga kadilibilis, bago natin i-cover ang laban nila doon ay kumain muna ako. Medyo nagugutom na ako, hindi pala ako nakakain bago umalis ng bahay. Sulit at murang authentic shawarma na may panalong lasa. Ito na, mga kadilibilis. Atin naman titikman ang shawarma rice nila dito. Mga kadilibilis, ito po ang Aster Beef Shawarma. Matatagpuan po sa Barangay Poblacion, Bansud, Oriental Mindoro. Na halos katapatan lang din po ng Bansud Gymnasium. Maaliwalas at malinis ang kanilang resto, mga kadilibilis. Kaya pala dito ako kumain ay gusto ko ay mabilis ang order na dahil nagugutom na rin ako. Order ko nga pala dito ay yung bestseller nila, yung shawarma with Java rice. Nakakagutom naman talaga, mga kadilibilis, pag ganito ang itsura. Mas lalo na pag naamoy mo pa. Kaya mga kadilibilis, tikman na natin ang shawarma rice nila. First bite, wow, mapapailing ka talaga sa sarap. Hanep talaga yung mga ganitong pagkain, mga kadilibilis. Ito kasi yung mga pagkain na hindi nakakasawa. Panalo yung lasa at lasang-lasa mo yung karneng baka. Tapos mas pinasarapan na nilagyan ng pipino at ng shawarma sauce. Mga kadilibilis, sa serving naman ng shawarma rice nila dito ay madami, hindi ka mabibitin. Hindi lang po pala shawarma ang meron sila dito, mga kadilibilis. Meron din po pala sila dito iba't iba pang klaseng merienda na presyong abot kaya. Kaya halina kayo, mga kadilibilis. I-try nyo na rin dito at yayain nyo ang buong pamilya at barkada. Aster Beef Shawarma. You can't buy happiness, but you can buy shawarma. So ayun po, mga kadilibilis, pagkatapos naman ng aking katakawan ay dumiretso na ako dito sa Bansud Gymnasium. Bali naabutan ko po dito ay second half na, third quarter na. At ito po ang laban ng Conrazon Green Goblins at Tribe Bureau Warriors.
At dito po matatapos ang laro nila, mga kadilibilis. Nanalo po ang team ng Conrason Green Goblin sa score na 100 to 62. Congrats po at nice game pa rin sa Tri-Bureau Warriors. Congrats din po kay Sir Nagutom at siya naman po ang naging best player. Ang kainamang galing.
To work 24/7.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.